Natin, narito po yung kuha mula sa ating Baler Radar at makikita po natin, narito po yung sentro ng bagyong si Uwan at ito po ay naglandfall dito sa may area ng Dinalungan, Aurora. Nakita po ninyo, no, nung ito'y tumama sa kalupaan na Aurora, halos nawala na po yung mata nung bagyo. Usually po nangyayari po ito kapag yung bagyo ay tumatama sa lupa, nagiging nasisira po yung mata niya dahil po bahagya po itong humihina. Gayunpaman, malakas na bagyo pa rin po ang dala nito. Posible po sa mamayang 2 a.m. update natin ay typhoon category na po mula sa super typhoon ang bagyong si Uwan. Pero makikita nyo po, no, na ito po ay direktang tumama dito sa may bahagi ng Dinalungan sa lalawigan ng Aurora. So ito po yung nakaranas po ng malalakas na hangin na dulot po ng bagyong Uwan. Sa ngayon po, no, as of 10 p.m. naman, ay huling namataan ang sentro ng mata ng bagyong Uwan dito po sa may bahagi ng Kasibu sa lalawigan ng Nueva Vizcaya. Sa ngayon, ang kanyang lakas ay nasa 185 kilometers per hour malapit sa gitna, pero makikita niyo po ang kanyang pagbugso ay nasa 255 kilometers per hour. Ito po ay lumakas yung pagbugso niya, lalo tumatama po kasi ito sa kalupaan. At muli po, no, nais ko pong bigyan diin na yung mga lugar po, lalo na yung mga nasa taas ng bundok, ito po ay exposed at dahil po doon posibleng mas malakas na hangin yung maranasan ng mga lugar na nasa may kabundukan. Kaya po iba yung pag-iingat pa rin. Makikita niyo po concentrated pa rin itong laki ng bagyo, partikular na sa malaking bahagi ng Luzon at ilang bahagi ng Kabisayaan. Kumikilos pa rin ito ng mabilis sa 30 kilometers per hour pahilagang kanluran or northwestward. Sa ngayon po, no, nakataas pa rin. Bago po yun, ito munang ating latest track ng bagyong Uwan. Una po, no, naglandfall po ito at 9:10 p.m. sa Dinalungan sa Aurora. At nung tumama po ito sa lupa, ito ay inaasahan na patuloy na kikilos dito po sa bahagi ng Northern Luzon. At posibleng bukas ng umaga, ito ay nasa may Lingayen Gulf na or nasa katubigan ng Pangasinan or La Union. Samantala, makikita niyo po sa track natin, posibleng lumabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Uwan araw po ng Martes.